Okay mga boss, kahit Pasko tuloy pa rin ang ating vlog. Andito tayo ngayon sa may barangay San Felix, San Pablo Este, Santo Tomas, Batangas. Kaya tayo nandito ay pupuntahan natin yung SLEX TR4 MAKBAN Interchange. Baka kasi naaanod na. <laughs> Joke lang. Hindi kasi ano, ay subukan natin mag vlog ng naulan dito sa SLEX TR4. Banda-banda riyan na lang yan mga boss. Medyo traffic lang dito at sadyang ang dami dito ginagawang kalsada. May mga lubak-lubak pa nga dito. Makikita nyo nga yung nilampas na natin ay apaw na ang tubig. Ito yung papasok ng ano eh, Makban Interchange. Itong lugar na to, subukan kong pasukin. Ito kayo makakapasok. Dito tayo. Mag-ano ka dyan? Basta ito kayo dadaan dito. Eh, gusto ko dito dumaan eh. Ito yung ano, sinasabi ko sa inyo doon sa aking vlog ng SLEX TR4 MAKBAN Interchange. Ito yung magiging exit niya. Oh, ito yung pinaka toll gate niya. Malawak to. Yan. Kaya bukas to, may mga residente taga rito eh. Nakakadaan dito. Tingnan natin. Kunwari tayo residente din dito. Ang daming truck na nakaparada oh. Mga hauler yan. <clears throat> Gahakot yan ng lupa na pantambak. So tingnan natin dito sa may Makban Interchange kung tayo ay makakadaan. Kunwari tayo ilalagpas mo pa roon, doon ang idaan diyan, yung mga residenteng nadaan dito. Kunwari lang tayo makakapasok. Ay, may nadaan din oh. Ito yung pinaka ano niya, exit. O yun oh. Pagka papunta ka ng Bicol, doon ang daan. Pagka naman ikay Maynila, ay teka, din eh, papasok ka din eh. Tapos, ari exit to, nanggaling ng Maynila. Yun oh, bubuhusan na lang. <clears throat> Lalakad yung mag-ina oh. Wala tayong palipad drone. Dahil, alam nyo na, kaganitong naulan ay <laughs> hindi sigurado. Pag pinalipad mo ang drone, lilipad naman. Kaya lang, ay hindi natin alam kung pasok nga tayo dito.
Gala tayo eh. You know. You know. You know. Ang ganda. Andito tayo sa pinaka-interchange mga boss. Nakalimutan ko na yung sinabi ng ano kanina. Nagtanong ako eh. So ito yung interchange. Nakita na natin. Lapitan natin. Ay, huwag na pala. May daan papunta doon. Punta natin to. Ang lawak pala nito. Oh. Kung titingnan mo sa drone shots, parang ang liit lang. Pero ang lawak oh. Oh. Napakalawak. Oh, diga. Pasok na tayo dito. At tayo didiretso ng papunta ng Manila. Itong interchange na to ay ito yung pasukan. Iikot dun sa may overpass, tapos dito iikot, diretso ka ng Maynila. So ito yun. Ah, diga. Aha. Ah, ganda. Ay, meron ditong culvert oh. Daming tubig dun oh. Apaw. Diretsuhin natin to. Sa lakas ng ulan ay naguho, nadadala yung lupa. So hanggang dito lang tayo. Wala naman na tayo makikita na dyan. Basta't ang mahalaga ay napuntahan natin yung Makban Interchange. So kaya ang diretso nito. Yun oh. Meron din ditong culvert. Mamaya pagkatapos nito ay pupunta naman tayo doon sa may Barangay San Juan, sa Mintado na doon. Hanggang saan kaya ito? Tingnan natin doon. Mahaba din to. Ah, mahaba pa. Pababa na to, kulang pa sa tambak. Balik na tayo. Mukhang ginagawa pa doon sa may banda dulo doon. At saka kung didiretso tayo, baka lumubog na tayo doon. Walang nadaan doon. So, balik na tayo, balik. Teka ako iihilaan.
So mga boss, pabalik na ako doon sa may Makban Interchange, doon lang yung sa may una-unahan doon. Doon ako dumaan sa tubig at gawa ng pagka doon ako dadaan eh lulubak, lubak, lubak, lubak. Eh din sa daanan ng tubig eh may kuryente. Ay, diretso exit na pala to. So yan mga boss, maraming salamat sa panonood ng video ito. Dito na tayo sa Makban Interchange. At ito yung ating video. Diga, nakaraos din tayo sa ganitong pagbablog. Eh, mabuti ganito ang ating vlog. Dahil kung hindi, eh hindi tayo makakaahon dito. So yan. Yan yung bubuhusan na lang, may forma na. At andito pa yung mga truck na panambak na dinaanan natin kanina. Okay, maraming salamat mga boss at kita-kita tayo sa susunod na video. Okay na yan. Eh doon naman tayo sa may San Juan.